Ang linaw na tubig, ano, dapat pala nag-ano ka, tangag.
Dapat pala tayo nagkain.
Kain ka.
Nag-aisa kong tubig ay. Magandang hapon po mga FarmVin. Andito na po tayo sa ilog. Papunta po tayo sa dampa po. Tayo po maglilinis ng pagtataniman po natin ng sili. At tayo po ay nagbalot po ng papaya. Si mami nga po ay tinapayan ko. Kung hindi dahil sa papaya, hindi ko po matatapayan.
Anong tapayan?
Yung sa batok, tapayan.
Ah?
Nakakuha po tayo ng hinog. Oh, yan. Oh. Yan. Pero marami po sa dulo na may mga hinog na po. Baka mga isang linggo po. Sabay-sabay po yun. Mga lima siguro.
Hmm.
5 o 6 na piraso po.
Tuwan-tuwa si Bunso.
Pagkakadami po muna natin mga harvest sa isang araw. May rambutan po tayo. Yan po. Oh. Dito nga po sa atin, kapag ganitong panahon, marami pong rambutan. Panahon ng August, September. Yan. Kaya tayo po lagi may dalang rambutan kapag napunta sa kabila. Pero doon sa kabilang dampa po, meron din doon.
Wala pang hinog.
Wala pala ang hinog. Ito po.
Dati nauuna yun ano.
Oo, ngayon po huli. Kaya ako po nag-ayos ng patubig natin ng dagsawin po sa bahay. Kaya nga ngayon lang tayo. Ano kaya ito maganda? Para po yung nasa loob ng ano, mga kapwa papaya. Ito. Nakasingit lang ano may. Yan, tayo po yung mga ngain muna.
Hmm. Batibot.
Ay, walang buto.
Hmm. Uy, pero kay Bunso na lang ang isa.
Walang buto.
Yung kabiyak kay Bunso.
Titikim po tayo. Ito, may oh.
Hindi na. Kay Bunso na lang. Kulang pa yan kay Utoy mamaya.
Mamaya. Yung kay Utoy po yun. Ating, parang may layo. Ano?
Para layot. Di ba layot?
Oo nga.
Tikman mo daw kung matamis.
Sariwa man ano. Ba't ganun?
Eh di kung layot yun, di nalaglag. Ang tagal ko nga bago napitas.
Oo nga ay. Hindi, nasa ano ay, nasa loob ay.
Eh, oh.
Naipit ng kapapapaya.
Baka pitaw. Tikman mo.
Mahina nga.
Tingnan nga.
Oo.
Wala, wag na. Dalhin kay Bunso. Nareklamo lang yun.
Masama po lasa.
Pangit.
Ayos mga kaila, matabang.
Hmm.
Dito na po ito. Pagkain ng ano, ng suso. Saka itong hapla. Sa isang araw po tayo mangunguhan to. Hapla, masarap nito ni.
Hindi pa ako nakakakain.
Diyan na muna yan, ha?
Hindi pa ako nakakain.
Ang sarap niyan. Dito po ang daming hapla. Mahina po layot. Ay, natanggal nga mi, oh.
Ah.
Matabang po siya. Pagkain na lang po natin yan sa katang at saka sa itong gantong hapla po. Oh. Ito po ang number 1 masarap. <laughs> Oh, yan oh. Kuwari hindi ka makatanggi din sa pulang aray. Ito po ay RR. Merinda po. Yan. RR po yan. <laughs> Ano may.
Hmm.
Yan, ang sarap maligo. Kaya lang ay pasmado na.
Dapat pala tayo nag ano ni? Naglagay ng tain ano? Buka. Tara po sa kabila. Sa kabila na po tayo. Ano yun? Ano pa?
Oo, mamaya na.
Ah. Ang sarap po.
Pag daddy marunong, pag kaya ko yung hand truck, ay yung hand tractor, yung ano, grass cutter. Paandarin mo yung isa. Tandem kita. Ano? Naandar pa yun, ah.
Spray po natin ito. Gawa ng may nakasalubong po akong aso ito malaki. Almoranin malaki. Ah, cobra tayo. Almoranin.
Natawid lang yun.
Tumawid po dito. Ang laki oh.
Diyan yun natira sa pader ng ilog.
Gabaraso po ay. Ang takot ko po ay.
Huwag mo lang sasaktan, ay hindi ka sasaktan. Lilingasan mo lang ang mata mo. Kailangan ay tinitingnan din ang daanan.
Kaya in-spray po natin yung daan dito. Papunta doon sa dampa.
Ba't ito hindi na ito? Nispray mo to?
Ay ba?
Ito.
No.
Kaya pala lanta na pala.
Ganda ah. Maganda po yung hawa ng ating dadaanan. Pag madamo ay delikado ay. Sa isang araw naman, lansones naman po yan.
<laughs> Maliit pa yan. Ako, November pa yan.
Ano kaya?
Yung sa balagbag.
Bisitahin na daw yun, sabi ni Tay. Abot lang po.
Bayok eh, bayok. RR din yan ano.
Ang sarap nito, kahit birthday mo oh.
Wala pang mataba.
Meron pa yan. No.
Ay, ayun oh, napula na yung dulo. Kita mo? Ayun oh.
Ano?
Nako, may attraction na pala yan. Pag yan ay pumula, yari tayo niyan. Mabali.
Ito po. May oh. Oh. Kahit ito berde po. Yan ang sarap nito.
Tama sa.
Tamis. Sarap po.
Yan ang gustong gusto ni tatay eh.
RR po. Lansones po. Yan oh.
Mag-aral kaya tayo magbading. Magbading? Mag-aral pala ako. May nabibili pala ng pantali talaga sa online. Mag-try tayo.
Try tayo.
Eh, di ba nabibili din naman yun?
Tayo mag-iipon po ng buto, tapos tapal na natin.
Tayo lang ang puro RR halos ang tanim dito eh, sa Mapulot. Yung ano, ibang ano, ibang variety nila. Ba't nalanta? Nahangin.
Ano lilinisan po. Oh. Dito na po tayo mga FarmVin sa ating lilinisan pong taniman ng sili. Dito po ang plano ng tanim ng sili. Sa unahan po ng dampa natin hanggang dun po sa dulo. Sa may tubigan po. At yun nga po pala mga FarmVin, ang ating mustasa at pichay ay hindi po sumibol. Yun po ang bad news po.
Nalunod ata yun.
Gawa ng nung pagkapunla natin, pagka sabog po natin, ay umulan na po ng hapon.
Sabog.
Tapos kinabukasan po, mga ilang araw po. Halos araw-araw na naulan tuwing hapon po. Yun po pala ay hindi maganda sa sabog tanim na pichay po at mustasa. Gawa ng ano po, na sisira yung kanilang sibulan po, natutunaw. Tapos yung iba natatabunan ng lupa. Kaya ganun po nangyari, wala po. At si mami naman po nakahingi uli ng buto, ay di ating ipupula na lang sa seedling tree po, ganun lang siguro. Ay di hindi naman po masasayang yung ating pagka-araro doon. Ang sabi ko po kay mami ay di ating taniman ng siling panigang po, diretso na doon. Gawa ng may 1,000 piraso din nga po yun ay. Ay di dito ay sili, isang haba, doon po ay talungan naman. Para isang ano po, pwesto ng tanim natin. Tara, tayo na ano. Ari naman po mga tali natin ari. Tanggalin na natin at nakakaabala na po sa ano, pagtrabaho din. Pati itong hose. Diyan muna. Ano ba itong mga taling ito?
Na.
Ha?
Nabunutan na eh.
Ganito po ang ating gagawin din eh. Tatanggalin na po natin itong mga tanim din eh. Bale ang ating tanim ay sa gitna na po. Yan dito po. Isang hanin na lang po. Hindi natin dudublihin. Ah, may hinog pa pala oh. Ah, may sayang oh.
Meron pa, ang laki. Ayun.
Yan. Kukunin po natin yung ibang ano, sili.
Ayun oh. Manibalang pa yung isa.
Mapakinabangan po ito. Wala po ito.
Putol.
Nagsimula na po kami sa araw eh. Ay, hindi nga po nagtutuloy-tuloy ang trabaho dito. Gawa ng
Ayan, ang dami.
kung saan saan po tayo nagsisimula.
Kaya hindi po tayo makatutok din eh. Nung isang araw, ano, ang gusto ko talaga po mangyari ay tapusin muna natin yung ating taniman ng sitaw. Kaya tayo po ay kung saan saan nagsimula. Pero ngayon, tapos na po yung taniman ng sitaw. Ayos na. Makakatutok na po tayo sa ating mga project na rin.
Bunga. Bunga, may bunga.
Meron.
Isa pa, ayun pa. Kinukuha po't sayang, are. Mapipira pa, are. Or may mapapagbigyan.
Diyan, diyan.
Sige, ako na lang mangunguha. Dapat pala ako may lalagyan, ano. Kuha pa akong lalagyan.
Pagkalago po. At kita ninyo naman po, oh. Tanaw na ating sitawan, simula din eh. Ay, iba-iba na po. Kailangan po talaga magtiyaga para magkataniman ng sili uli. Sayang po are ay mabakante. Yan po, ating sinisilab doon. Bila. Panggatong.
Patungan mo na uli yun, daddy.
Bakit? Wala na uli.
Para lumapat. Pag kumawang mo, patay apoy nun.
Ah, are, ang nakalago dito eh.
Yan yata yung nakasibol dun sa ano ay. Ano?
Sitawan.
Hindi dun sa ano.
Mustasan?
Sinabugan mo.
Oo. Ito yun.
Idiin mo ng konti.
Diretso pa usok na rin po sa ano, ating mga halaman din eh. Ayan, ganda na po ng ating halaman nandito. Hawa na uli.
Nagkakitaan din po din eh.
Mahaba.
Sayang.
Ulol. Tibay ah. Tibay pala niyan.
Kinukuha po natin yung mga haba. Pwede pa yan. Yaw. Yun eh.
Yeah, very good sa ano, rambutan.
Ganda no. Walang manunusik.
Hindi pati pupuntahan niya ng kabag at may usok. Huwag mo na munang tanggalan. At pag tayo nagtanim at mainit, may kapakanlong.
Palilom uli.
Saka mo na tanggalan pag ano na.
Sibol na.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto.
Magandang hapon na po mga kaparmbin. Hindi po natin natapos itong ating linisin. Ay hapon na po. Bukas na po ulit ang ating trabaho din eh. Bali hanggang dito po sa ating punla na guyabano po ang ating nalinis. Dito po. Halos kalahati. Yan po ay linisin para natin papunta yan dun sa kabila. Ito, iba-iba na po ito. Kumbaga po ay nawala na yung mga malalagong damo. Pero ito po ating lilinisin para ng maayos po. Kumbaga ay tinanggalan lang po natin ng mga matataas na damo. Gagrass cutterin po natin siguro ang tabi, yung pagitan po, para mas malinis. Tapos yung mga damo sa gitna, ating tatanggalin din po yan. Iba-iba na po. Pag po tayo nasa dampa, kita na po itong ating tanim na sitaw dito. Yan. Yan po yung dampa natin. Tapos ito po yung ating harapan po. Ito, taniman ng sili. Tapos yung ating sitaw po. Kumbaga po ay wala nang nakaharang na damo po dito. Iba-iba na po. Yan. Ganyan po. At si mami po ay umuwi na rin po gawa ng maglilinis po ng ating mga alagang baboy po. At uuwi na rin po tayo mga kaparmbin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po mga kaparmbin. Hapon na po, alas 5 na po ng hapon.
Mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay.